Isa ka bang full-time na housewife na palagi lang nasa bahay at gusto kang makatulong sa mister mo or sa mga anak mo, na gamit lang ang social media accounts mo at pwede kang kumita dito ng twenty to fifty thousand in just a month at pwede mo pang gawin na part-time ito at least two to three hours per day? Ang kagandahan dito, hindi mo kailangan magbenta-benta ka ng product or mag-live sa online o maghabol ka pa ng quota para kumita ka. Ang gagawin lang natin is purely copy and paste and mag-set tayo ng appointment to our local at international client. Kaya kung ikaw ngayon palagi ka lang nasa bahay at maka-online ka at least two to three hours per day, well, pwede mo nang gawin ang pag-copy and paste at pwede ka nang kumita gamit ang Facebook or ang TikTok account mo. Kaya kung willing ka lang matuto kung paano ito, pwede kita na maturuan para makastart ka kasi ang kailangan lang natin, cellphone, stable internet connection, and yung tinatawag namin na account I D. Pero pag hindi mo pa alam paano kumuha ng account I D, pwede kita na matulungan para makakuha ka ng account I D para makastart ka na kumita at ma-monetize ang social media accounts mo. Kaya comment ka lang sa baba ng video na ito para maturo ko po sa iyo kung paano. And see you in my inbox, and God bless.